So ito naman po ay karapatan ng SMNI. Yan. Anong sabi dito? SMNI asks Court of Appeals to put a stop on NTC suspension. Ito namang mga netizen. Ang sabi po ng mga netizen, naku, ba't kailangan pang gumamit ng mga abogado na itong si Quiboloy? Okay, para nga ma-stop itong suspension na ito. O di ba? Ito na sana yung pagkakataon nitong most wanted ng FBI na patunayan yung kanyang power. Okay, patunayan na kaya niyang i-stop yung mga ganitong pangyayari. Dahil nga sa kanya kunong kapangyarihan. Diba? Pero hindi. Ayan oh, humaharap ngayon ang kanyang mga abogado. <laughs> Para nga isumite, para nga mag-appeal sa korte na sana ay ipatigil yung napipintong suspension order ng NTC para sa kanilang fake na network. Ito yon. SMNI asks Court of Appeals to put a stop to NTC suspension order. SMNI has asked the Court of Appeals to stop the implementation of the suspension order. So itong suspension po ay hindi pa naman naipatutupad, pero yun nga, tatakbo yung suspension na yan ng isang buwan. Okay? Nauna nang nasuspende yung programa ni Duterte at nung si Badoy. 2 weeks daw yun eh. Anyway. So yun, anong masasabi ng mga netizens dito sa balitang ito? Yun nga, karapatan nyo yan. Pero syempre, mahirap eh, dahil ang binangga nyo ay Kongreso. Okay? Alam naman natin kung ano yung pwedeng magawa ng mga naandyan sa Kongreso. Lalo't meron na ngang hindi magandang ugnayan ang Kongreso at si Duterte, si Digong. Okay? Yung ugat niyan, syempre, ay yung confidential at intelligence funds pa rin na hinihingi nga nitong si Sara Duterte. So, ayun. Good luck sa SMNI. Kung ano man ang mangyari sa istasyon na yan, abay, siguro naman deserve ng mga Filipinos na ang manatiling istasyon or TV network dito sa atin ay ang mga katulad ng ABS-CBN, GMA Network at syempre ng TV5. Alam niyo po, etong SMNI ay pumunta dito sa atin at kuno nga ay i-feature, isang documentary ba yun? Pero ang nangyari pala, balita lang, parang part lang ng kanilang or na-feature lang sa isang balita nila or sa isang programa nila itong aming lugar. At merong isang magaling na kakilala rin natin na pinasinungalingan. Okay? Yung report na yon or yung balita na yon or pag-feature na yon ng aming lugar ng Banton Romblon. Sabi niya, no wonder.
Yan talaga ang trabaho ng SMNI. Ang ibig sabihin, mali-mali yung mga impormasyon na inilahad na itong SMNI tungkol sa aming maliit na bayan ng Banton, Romblon. Ibig sabihin, misinformed sila, misguided, at mali rin po ang ginawang research. Kaya naghantong sa maling pagbabalita tungkol nga sa aming maliit na bayan ng Banton, Romblon. Good luck. Gawain ng SMNI ba yan? Yun daw eh. Nakilala na kasi ang SMNI sa ganun eh. Walang matinong or hindi sila seryoso sa paglalahad ng totoong balita, sabihin man natin. Dahil alam naman natin kung ano yung kanilang intention, ba't nabuo itong media na ito. Good luck. Fake media, by the way.